January 14, 2025.
Mas magaling ka sumayaw, no? Kasi 11,000 na yung pera mo, no? Dumadami ang kaibigan, ha? Oo.
January 14, 2025, wala pa rin, hindi pa rin pumapasok ang mga 8 marks sa klase ko. Ewan ko kung bakit. Nag-aantay ako dito sa labas. Ang oras ay alas 2:07. Hindi pa sila nagpapakita sa akin. Wala pa rin sila, magagawa na ako ng report. Dito na ako sa City Hall. January 15. January 15, 2025. City Hall.
MOA, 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 PITX!
Tapos na ang klase ko. You know, magse-7 na. Dami pang paperworks, oh. Loko. January 15, 2025, na-meet ko lahat ng assignment ko. Nagbigay ako ng warning sa mga dapat bigyan ng warning, lalo na sa mga talagang pasaway. January 16, 2025, pasok na ako. January 16, 2025. Sakay na ako ng bus. Mag-aalas 12 na.
Sa panloloko namin. Kaya umamin na ako sa'yo.
So ano gusto mo mangyari? Matuwa ako kasi umamin ka na may ebidensya pa ng bata na nabuo niyo? Ng malanding babae niyo? Ayos ka rin talaga eh.
Melissa, kahit anak ko yung batang ipinagbubuntis niya, wala naman akong planong makisama sa kanya eh. Magsusustento ako, pero...
Pero ako pa rin ang pipiliin mo, ganon?
Oo!
Paano ka nakakasiguro na papayag pa ako sa gusto mo mangyari?
Melissa, Melissa, please. Nagsisisi na ako sa nagawa ko. Inaamin ko, naging gago ako. Okay? Nagpadalos-dalos ako kaya ako natukso. Yun ang totoo. Tsaka maniwala ka o sa hindi, mahal na mahal kita, Melissa.
Sinungaling ka! Kung talaga mahal mo ako, sa una pa lang hindi mo ako maiisip saktan! Kapal naman ang mukha mo, bilugin ang ulo ko! Hindi ako tanga, ha?
Matagal na tayo, marami na tayong nalagpasan. Sa loob ng mahabang panahon ng pagsasama natin, ngayon lang ako nagloko. Tao lang ako, nagkakamali rin. Hayaan mo na lang ba na matapos ng ganito yung relasyon natin?
Kapal din talaga ng pagmumukha mo ibalik sa akin ang sisi kung bakit gusto ko nang tapusin tong pesteng relasyon natin, no?
Ang akin lang, intindihin mo naman sana.
Anong iintindihin ko? Eh, naiintindihan ko lahat. Sa bibig mo lang nanggaling, nagloko ka. Sinira mo yung tiwala ko sa'yo, Juancho. Wala akong pakialam kung ngayon mo lang ginawa dahil ang punto rito, sana hindi mo ginawa. Alam mo, hindi ko alam kung saan mo pinupulot yung mga katwiran mo. Bulok na nga, masyado pang baluktot. Bahala ka na nga dyan! Paalis na ako!
Please naman, Melissa, please, please. Sandali lang. Melissa!
Huwag mo ako hahawakan! Nandidiri ako sa'yo!
Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya eh. Sorry.
Wala na sabing magagawa yung sorry mo eh. Tiwala ko na yung sinira mo nung magloko ka. Hindi mo na yung maibabalik pa kasi sirang-sira ka na sa akin!
Pero alam ko na mahal mo pa rin ako. Ramdam ko yun.
Oo! Mahal pa nga kita pero ang sakit-sakit na! Akala mo yata ganun lang kadali iproseso lahat ng mga pinagtapat mo sa akin? Kung sa'yo madali, sa akin sobrang hirap! Ang sakit-sakit, Juancho! Yung mga tao sa labas masayang nagdiriwang ng Pasko, tapos ako ganito! Nasasaktan kasi niloko mo!
Nasasaktan din naman ako eh. Hindi lang ikaw.
Saan banda ka nasasaktan? Sige nga!
Sa pakikipaghiwalay mo.
Wala pa yan sa kalikihan ng sakit na nararamdaman ko. Kaya huwag na huwag mong ikukumpara yung peste pakiramdam mo! Hindi ka nga nakukonsensya nung nagloko ka. Hindi Mo ko naisip na nagpapakasarap ka sa piling ng babae mo, tapos sasabihin mo sa akin na nasasaktan ka dahil gusto ko na makipaghiwalay sa'yo? Lakas talaga ng amats mo eh! Hoy, Wancho! Alam mo na nung una pa lang eh, ayoko na sa mga manloloko. Pero ginawa mo pa rin! Kaya ano bang aasahan mo sa akin? Manatili sa relasyong to at magpakamartir? Hindi, hindi ko gagawin yun. Sino ka ba?
Please naman, Melissa. Huwag mong tapusin ang ganito yung relasyon natin.
Sige, sige po.
Huwag mo akong iwan.
Please lang din! Huwag mo na akong pigilan!
Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Please, please, Melissa, please.
Kaya ko ngang gumawa ng kalokohan mag-isa eh. Alam ko makakaya mo rin ang mawala ako sa buhay mo. Sana, bago ka gumawa ng kasalanan, naisip mo muna yung pwedeng mangyari sa oras na malaman ko. Ngayon, kung totoong nagsisisi ka, panagutan mo yung anak mo. Magpakatatay ka sa kanya kagaya ng sinabi mo. Pero ayoko na makisawsaw pa sa buhay niyo. Simula sa araw na to, tapos na tayo. Hiwalay na tayo!
January 16. January 16. 5. So, nandito na ako sa Lerma. Diyan kila brother. Concepcion, diyan ako tatambay lagi. Sa Lanena. Diyan ako bibili ng pagkain. May McDo. Minsan lang ako kumain dyan. January 17, 2025. Pasok na ako ng eskwelahan. Friday na naman. Ang bilis ng araw. 17 days na ng January 2025. Nandito na ako sa UN. UN Avenue, top. Tatawid ako dyan, oh. Traffic. Traffic ako.